Kumusta, magandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, panibagong video, panibagong kaalaman na naman. So ito po ang Calixto F one mga kapwa ko ka-farmers, uh, para po sa uh, mga baguhan at wala pang idea. So ito po ang maganda ng variety na talong na ating tatanim. So walang pinipiling panahon, matag-ulan man at saka matag-init. So ulitin ko, ang variety po ng talong na maraming mamunga at maganda at saka kilalang kilala na sa market. Sa hindi pa nakakaalam, ito po si Calixto F one. Subok ko na po siya. So ito po ang ating five months old na talong na nadapa sa bagyong Kristine. Tapos niraton at saka nagbunga ulit. So napipitasan na po natin to kahapon at ito po ang tira. So tingnan nyo, no? December three ta ngayon, pero tingnan nyo ang bunga. Yan, parang Christmas po simula dito hanggang sa isang dulo. Tapos lumipat tayo sa isang linya. Yan po, lapitan natin sa kamera kasi medyo madilim. Yan. So sobrang daming bunga, no, mga kapwa ko ka-farmers, no. So lahat ng mga nangingitim sa ilalim ay mga bunga po din ng ating talong. Yan. Kagaya nito, oh, nako po, mapawaw ka na lang sa dami ng bunga po ng ating talong. So yung talong na to mga kapwa ko ka-farmers sa bawang puno, may binibilang na ako na kayan din ang twenty ka bunga. At ito na po ang itaas. Tingnan nyo. Uh, sobrang kapal bro, no? Uh. Pero kung tingnan natin sa ilalim, napakadami pong bunga. Yan, sumisikat na po si Aring Araw. So sa ilalim, uh, grabeng bunga, no, na ating makikita mga ka-farmers sa ating talong. Yan, kung dito tayo, oh, parang wala lang. Pero pag umupo, nako, nakakatuwa po ang daming bunga po sa ilalim po ng ating talong. Okay, so sa lahat na mahilig sa ganitong usapin, paki-share uh, po ng ating video. Hanggang sa muli, ako na po'y magpapaalam, no? So yun po, kadami ang bunga po ng ating uh, talong na palagi kong ibinahagi sa inyo, no? So ngayon, uh, <clears throat> kung may tanong man kayo, huwag nyo kalimutan, uh, pakilagay lang po, pakilagay lang po sa ating chat box section. So yun po, no, mga ka-farmers. Yan. Buwig-buwig po ang bunga sa ilalim, huh? Grabe, yan. Kabila, oh. So hindi tayo mapahiya pag ganyan ang bunga sa talong. Nako. <laughs> Ito sa harap ko, oh. Yan. Ang daming bunga bawat puno. So yan, oh, medyo mga malalaki na.
So tuloy na ang Pasko rito. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po.